Panawagan para sa pag-amyenda ng Rice Tariffication Law, lalong umigting sa gitna ng bagsak presyo ng palay. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa merkado at pagbagsak ng presyo ng palay sa mga probinsya, muling nanawagan si Senator Francis Kiko Pangilinan sa Senado na repasuhin at amyendahan ang Rice Tariffication Law o RTL. Sa kanyang inihaing solusyon, iginiit ni Pangilinan ang pangangailangan magsagawa ng komprehensibong pagsusuri sa RTL, partikular sa epekto nito sa kabuhayan ng mga magsasaka at sa kakayahan ng gobyerno, lalo na ng National Food Authority na manghimasok sa merkado upang mapanatili ang abot-kayang presyo ng bigas. Ayon sa senador, mahalagang ibalik ang regulatory at market intervention powers ng NFA na tinanggal nang maipasa ang RTL noong 2019. Sa ganitong paraan, mas matutulungan ng mga magsasakang mapalakas ang buffer stocks ng bansa tuwing may krisis at masusugpo ang hoarding at profiteering ng malalaking rice traders. Para sa mga magsasakang tulad ni Nina Nestor Magtibay ng Zaragoza, Nueva Ecija na 13 taon nang nagbubukid, ramdam na ramdam ang epekto ng RTL.
Ay, nung nagsimula po RTL, ang panang magsasaka, kasi mababa nga yung mga lalo naghirap yung mga magsasaka. Saka yung mga bilihin, tumaas pa. Ang masasabi ko po sa pamahalaan, bigyan pansin itong mga magsasaka.
Ganito rin ang hinaing ni Jojo Santillana, magsasaka mula sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Anya, lalo silang nalulugi tuwing anihan dahil bagsak ang presyo ng palay habang patuloy ang walang limitasyong pag-aangkat ng bigas mula sa ibang bansa.
Ang naging epekto niyan, eh, yun ngang bumababa yung presyo pagka ano, eh, pagka anihan namin. Kasi ang sinasabi nila hindi sila mamimili yung mga traders dahil marami silang stocks. Kaya ang nangyari, natatakot kami na hindi mabili yung ano namin kaya kahit na mura, binibili nila, eh. Yun ang naging problema namin sa rice tariffication law na yan. Kasi yung mga traders, unlimited yung ano nila, pag-import nila, yun ang nangyayari.
Sa Nueva Ecija, kasalukuyan nang bumibili ng palay ang pamahalaang panlalawigan upang saluhin ang bigat na dinala ng mga dinadala ng mga magsasaka. Ipinahayag ni Governor Aurelio Oyie Matias Umali na bibilihin ng lalawigan ang sariwang palay sa presyong 15 pesos kada kilo, mas mataas sa kasalukuyang presyong 8 pesos o mas mababa pa sa ilang bayan. Kaugnay nito, bumisita kamakailan si Senator Francis Kiko Pangilinan sa lalawigan upang personal na ipakita ang suporta sa programang ito. Ayon sa kanya, ang direktang pagbili ng palay ng pamahalaang panlalawigan ay isang konkretong halimbawa ng institutional market linkage na itinataguyod sa ilalim ng Sagip Saka Act o Republic Act No. 11321. Pinuri rin ni Pangilinan ang Nueva Ecija bilang modelo na lokal na inisyatibang tunay na nakakapit sa interes ng mga magsasaka. Habang wala pang konkretong aksyon ang pambansang pamahalaan, nananawagan ng Federation of Free Farmers at Kilusang Magbubukid ng Pilipinas na itakda na ang floor price o minimum buying price ng palay. Ngunit ayon kay FFF President Leonardo Montemayor, posibleng sa susunod na taon pa ito maisakatuparan dahil kulang pa sa detalye ang panukala.